Noong isang araw ay sadyang binangga ng Chinese Coast Guard ang vessels o bangka ng Pilipinas na maghatid sana ng supply sa Ayungin Shoal para sa mga sundalo na nakabantay doon sa BRP Siera Madre. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Itong panibagong harassment na ginawa ng China na kung saan kanilang binangga at hinila ang Philippines vessels na gumawa ng rotation and resupply mission sa Ayungin Shoal na nagresulta ng pagkasira at paglalagay ng panganib sa buhay ng mga Filipino sailors. Ito ay kagagawan ng Chinese Navy, Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia. Ayon sa Armed Forces of the Philippines na isang sundalo ng Philippine Navy ay nagtamo ng pinsala o injury. Ang injury na natamo ng isang sundalo ay naputol ang kanyang daliri, resulta ng pagbangga ng barko ng China sa bangka ng Pilipinas na maghahatid sana ng supply para sa mga sundalo na nakastasyon doon sa Ayungin Shoal, doon sa barko na BRP Siera Madre.
A Philippine Navy personnel sustained serious injuries after a Chinese vessel deliberately rammed their vessels, according to Armed Forces of the Philippines or AFP. The injured Navy personnel has been safely evacuated and given appropriate medical attention. United States Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson condemned China's action in the latest rotational and resupply mission of the Philippines to the BRP Siera Madre at Ayungin Shoal.
Itong patuloy na ginawa ng Chinese Coast Guard ang kanilang agresibong pag-uugali, ito'y unprofessional na gawain para sa mga humanitarian mission ay hindi ito katanggap-tanggap. Ayon sa Armed Forces of the Philippines na dapat ang ganitong pag-uugali ng mga Chinese Coast Guard ay mapigil ito para hindi na lumaki ang tensyon. Ngayon ang tanong, paano mapigil ang ginawang harassment ng China? Hindi naman lumalaban o hindi naman gumante o pumapalag ang Philippine Coast Guard at Philippine Navy. Ang ginawa ng Chinese Navy, ang Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia ay violation of international law, particularly the UNCLOS o the United Nations Convention of the Law of the Sea at ang 2016 Arbitral Award. At ang nangyari nung isang araw, ang ginawang pagbangga ng China sa mga vessels ng Pilipinas na gumawa lamang ng mga humanitarian mission.
Ay kitang-kita ito sa international community. Kaya lantaran na ang aksyon na ginawa ng China. Ang China ay true obstacle of peace and stability in South China Sea. Ayaw pala ng China ng kapayapaan. Ang kanilang gusto ay gulo. Kaya panahon na na mag-respond ang Philippine Coast Guard at Philippine Navy. Sa susunod na parating na ang mga Chinese Coast Guard, bombahin kaagad ito ng water cannon ng Philippine Coast Guard para magdalawang isip na ang mga Chinese Coast Guard. Hindi tayo matakot dahil ang international community ay nakamasid at alam nila na ang respond ng Pilipinas ay self-defense lamang. Ngayon itong China ay gumawa ng propaganda at kanilang sinisisi ang Philippine vessel. Ang Pilipinas daw ang naunang bumangga sa kanilang barko. Kung totoo ang sinabi ng China na ang mga bangka ng Pilipinas ang unang bumangga sa barko ng Chinese Coast Guard, di sana ang kanilang sundalo ang naputulan ng daliri at hindi ang Pilipino na sundalo. Kaya wala kang maaasahan sa China, hindi sila interesado sa katahimikan at kapayapaan or peace and stability dahil hindi sila sumusunod sa international law. Para sa kanila, sila ang batas at dapat sila ang susundin. Ang sinabi ko na China ay hindi ibig sabihin na lahat ng Chinese people ay gusto ng kaguluhan. Sa totoo lang, ayaw ng mga tao ng China ng gulo. Ang gumawa ng problema ay ang kanila lang leader o kanilang leadership, ang kanilang presidente na si Xi Jinping. Si Xi Jinping ay siya rin ang General Secretary of Chinese Communist Party at siya rin ang Chairman of the Central Military Commission. At binigyan pa uli si Xi Jinping ng another 5 terms as Chinese President para malagay sa kanya sa kapangyarihan habang buhay o putting him to stay in power for life. At ang nag-endorso nito ay ang NPC, ang National People's Congress ng China, na si Xi Jinping din ang nag-appoint. Ngayon, ang edad ni Xi Jinping ay nasa 69 na. Dati, ang termino ng presidente ng China ay hanggang 10 taon lamang. Pagkatapos ng 10 taon ay iba naman ang mamumuno o iba na ang maging presidente. Pero ang ginawa ni Xi Jinping ay ginawa na unlimited ang kanya termino, parang mang inasal ito, unlimited rice eh. Isipin nyo, binigyan siya ng 5 terms. Bawat isang term ay 10 taon. So ibig sabihin 50 years ang term ni President Xi Jinping. So ibig sabihin 50 years pa matapos ang kanyang termino. Ang edad ni Xi Jinping ngayon ay 69 plus 50 years, 119. So ibig sabihin aabot pa ng 119 si Xi Jinping. Aabot kaya siya sa ganitong edad, 119? Alam nyo, itong magbabarkadang ito, si Xi Jinping, si Vladimir Putin ng Russia at si Kim Jong-un ng North Korea at si Ali Khamenei ng Iran, ay magkasundo itong apat na ito eh. Itong apat na ito ang mag-umpisa ng gulo o giyera sa mundo sa darating na panahon.
At si Xi Jinping lang naman ang gumawa ng problema. Ang mga dating presidente ng China ay hindi naman sila gumawa ng mga harassment sa South China Sea. Hindi naman sila nang-agaw ng mga teritoryo. Wala silang pakialam sa 9-dash line. Ito lang si Xi Jinping. Kaya may balak itong hindi maganda eh. Ngayon, balik tayo sa tensyon sa West Philippine Sea. Ang main issue sa tensyon ngayon sa West Philippine Sea ay ang barko na BRP Sierra Madre. Ito ang simbolo ng soberentiya ng Pilipinas sa South China Sea.
Kalayaan natin ito! Kalayaan natin! Mabuhay mga sundalo ng BRP Sierra Madre! Mabuhay! Mabuhay!
Ang BRP Sierra Madre ay sadyang sinadsad doon sa Ayungin Shoal para maging outpost ng mga sundalo ng Pilipinas. Ang BRP Sierra Madre ay sira na dahil kinakalawang na ito at gusto ng paalisin ng China. Dagdagan pa ng isang presidente dati na may gentleman agreement sila ni Xi Jinping na alisin daw ang BRP Sierra Madre. Ngayon marami na namang magagalit sa akin ito. Ang BRP Sierra Madre ay nakasadsad doon sa Ayungin Shoal sa loob ng Philippines Exclusive Economic Zone na kung saan ang Pilipinas lang ang may sovereign rights nito ayon sa International Court. Ang Ayungin Shoal ay lies within the Philippines 370 kilometers exclusive economic zone na may layong 194 kilometers mula sa Palawan at mahigit naman sa 1,000 kilometers mula sa China. Ang Ayungin Shoal ay tinatawag din itong Second Thomas Shoal, habang ang China naman ay tinatawag itong Ren'ai Jiao at dapat palitan na ito ng pangalan, gagawing Xi Jinping Shoal. Ayon sa China na ang kanilang bagong rules na ipinatupad na, under the new rules, ang Chinese Coast Guard ay may kapangyarihan at may karapatan na hulihin at i-detain ang kahit sinuman o anumang foreign vessels for trespassing sa loob ng South China Sea. Mukhang baliktad yata eh, dapat sila ang huhulihin dahil sila ang nag-trespassing. Ang tanong, sinong huhuli sa kanila? Kaya asahan natin na sa susunod na mga araw, marami pang gagawin ng mga harassment ang China sa mga vessel ng Pilipinas at hindi sila titigil hanggang hindi mapaalis ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Hanggang sa susunod, maraming salamat.